Kaya dumindilo na ako din ka, mamemon na ako kain.
Nukliyak na kanya nita.
Ano pa? Yan okay na yan?
Tapang tali, ini tali na ning kain. Tali da rin bulaklak ko.
Maganda. Ito nga mo. Ito nga mo na.
Ano pa? Tali.
Tali kay lalam.
Tali. Ano tali?
Ay, may ngalan
Puta ka nang gagawa. Ma, puta ka niya, makalat na di talaga. Oh. Bulaklak na kanyang. Te! Ses!
Ano? Kami kaya niyo, gugulo ka makanyan?
Sige to, maghanap ka na ng ano mo. Maghanap ka na ng ano mo, work mo.
Record trip, te.
Wala yung nagbibigay, umalis. Mamayang gabi tayo dito. Hindi na.
Ano yun, sir? T V? Ay, wala na pala.
Umalis kasi siya.
Kala ko T V. T V daw. Ikaw mo. Dami sila bibigyan siguro mga ito.
At ito na nga po yung binili natin sa Dangwa. Ayan. Tapos ito yung bata, no? Pinapalettering ko ulit yung sabi ng tatay ko kasi nagasgas ng isang bata. Pero okay lang. Ayoko magintang gulo lalo na mainit ang panahon. So nandito po tayo. Ito na yung binili kong mga flower foam sa Dangwa kasama yung ate ko at yung mga kapatid ko yung pam- flower foam. Yan. So ito yung tent para matulog mamaya. Yan. Ayan. At ang mga kandila. Dala ng ate ko. Anong pangalan mo?
Seven po.
Steven siya. Tinawag ko para i-lettering ulit dahil pinalinis ko yung lapida, nagasgas na. Di ba nakita nyo noong October seventeen, pinalinis ko at pinalettering, maayos na dapat. Maglalagay na lang ako bulaklak. Ngayon tinanggal. Pati ito, oh, natanggal yung lettering ng anak ko. Well, anyway, ito po yung mga bulaklak na binili namin sa Dangwa. Yan. Mahal po ang bulaklak ngayon sa Dangwa kasi undas. So, umabot po ng mahigit six thousand lahat yung mga bulaklak. Pero, makakatipid ka naman kaysa mag-flower, sa flower arrangement or sa shop. Mahal. Kung mabibenta mo ito nasa twenty thousand or thirty thousand. Mahal po ang magpa-flower arrangement. So, i-arrange ko na po. Magpabili ako sa ate ko ng timba. Bababad ko yung mga flower foam at ibabalot para po maganda yung mga flowers. Yan, update ko po kayo mamaya. Hmm, gumagawa na po tayo ng bulaklak. Pa? Wala pa. Wala. Naglagay tayo ng solar. Ewan ko lang kung aandar. Na, ewan ko lang talaga kung aandar. So, yung maraming bulaklak na yan nasa atin. Ayan po. Gumagawa, gumagawa pa po tayo ng bulaklak. No? Hmm. Alam mo naman ang kotse ni ate, talaga nilagyan na ng gagamba, oh. Ayan, oh. O di, may gagamba talaga yung kotse niya, oh. Kakaiba, no? <laughs> Ito palang mga nagagawa ko, hindi pa ako tapos. Tumutulo yung aking camping tent.
Sama ate ko yun.
Hmm?
Can she have?
Pwede lang.
Sit down.
Huwag kang magdudumi, Lilin. Don't.
You want egg?
Wait!
Yeah.
Yes, please.
Opo. Say opo.
You take Lola?
Yeah, your things.
With me? Ganda?
Oh, enough, enough, enough. Put your shoes on.
Na, kaya ba yung kay din, balay-balay yan.
Dirty lang, ano?
Daya yung ating na.
God bless. Isa sa akin chocolate, ha?
Opo.
Thank you for chocolate. Chocolate.
Let's go. Mamaya. Oy, mamaya, mamaya.
Trick or trick pa.
Po.
Ayan.
Silent night. Silent night. Silent night.
Marunong ka ganun, te?
Ma. Three years na ako nagaganto. Uy, yung ano, isa pa.
Okay, double Peter man, marunong ka ganun.
So, kakanta ka rin, ha?
Wala ka nang paglalagyan ng ano, ng bulaklak. Dami ang bulaklak ko.
Tsaka pangatlo na kayo sa nagtitindang bulaklak na nagpunta. Binibigyan na lang namin sampung piso. Gusto ba sampung piso? Pero hindi namin kukunin yung bulaklak. Good morning po sa inyong lahat. Nandito tayo ha? Sa... Saan nga ba? Nasa cemetery po tayo. Tama po kayo. Natulog po ako dito. May kasama po ako natulog dito. Meron po kami sa kaming tent, oh. Ayan, oh. May tent po kami, ayan, oh. Ah. Ah, hindi na masyadong maitim mata ko. Kanina maitim na maitim ang mata ko. Pag, alam niyo po, no? Ah. Kapag talagang kulang ka sa tulog, maitim talaga yung mata. Talagang lumalalim dito, tapos maitim talaga. Yan talaga, pansin ko talaga yan.
Yan. So, pakita ko po sa inyo. Pakita ko po sa inyo yung ano, no, ang mga pangyayari dito sa sementeryo. Kaya niya bang matulog sa sementeryo? Uh, ayan po yung nangyari. Ayan na. Pero nawalan ako ng kakampi. Ang lakas-lakas pa naman ng paninindigan ko. Kasi dati maraming natutulog dito pag thirty-one. Ngayon, kami lang. Yung kubol lang namin. Yung kubol lang namin. Yan. Ang dami lang nakasindi. Tapos may maraming tent. Pero yung iba, tinanggal na nila yung mga tent. Pakita ko sa inyo, no? Kanina pa ako papakita. Hindi ko na pinapakita. Sandali lang. Madilim pa, no? Ang oras ay alas kwatro ng umaga. A uno ng Nobyembre. Ito ang araw ng mga patay. Po kasi araw ng mga kaluluwa. Tama ba? Ayan. So, ayan po yung aming tent. Ayan. Yan ang aming tent na mukhang flower shop. Matatapos na din yung mga bulaklak. At ayan po ang aming kwarto. O ang aming munting tulugan. Ayan na. Tutuloy ko na po yung paggawa ko ng bulaklak. Ayan po yung mga bulaklak, no? Ayan po yung mga bulaklak na binili namin sa Dangwa. Kesa sa bibili kami na nakagawa, konti lang mabibili mo sa isang libo, sa dalawang libo kasi siyempre po flower shop or flower arrangement, no? Pero kung, kung bibili ka, makakapag-ayos ka ng mga bulaklak at ibibigay natin sa mga mahal sa buhay, ganyan, di ba ba? Yan o, tingnan mo. Pag mga ganyan po kalaki, mga mahal-mahal na, di ba? Yan. Mm-hmm. So, tapusin po natin, no, yung mga ano, kasi darating si nanay ko, magdadala ng bulaklak. Doon kay lola ko, ha. Maaga para hindi matraffic at hindi mainit. Okay. So, eksakto na po na November one na ngayon. Ayan, nakatulog na ako. Gumising na ako. Eto na, itutuloy ko na yung ginagawa ko. Kasi yan, naantala na yung iba. Madami pa akong flowers. So, ayan yung kay John Michael. Ayan. John Michael. Unang pagdaraos ng uh, selebrasyon ng undas kay John Michael. So, ito naman yung kay tatay ko. Ayan. At ito naman yung sa anak ko. Siyempre, rosas. Dahil alam mo naman, mahilig sa rosas ang aking anakis. Ayan. So, buksan na po natin itong mga kandila. So, binili po natin ito sa Dangwa sa halagang two hundred fifty pesos ang isa. So, nagmahal na talaga. thirty-one namin, eh, thirty namin binili, thirty ng gabi. two fifty. Pag alam ko, pag hindi naman okasyon, makuha mo ito ng one fifty or sandaan, ewan ko lang, no. But hindi ko alam anong klaseng wax ang ginamit dito. But sa, ayon sa aking karanasan, ito pong Kandila na to ay uh, umabot ng twenty-four oras hanggang forty-eight o dalawang araw kung hindi ako nagkakamali. Kaya buksan na po natin para naman talaga to sa undas. At undas na ngayon, November one na po ngayon. Ang araw po ngayon ay Nobyembre one, uh, paano ba sabihin? twenty twenty-four. <laughs> Ayan, no? Kaya ayan po. Be safe po mga kaibigan sa pagpunta po sa uh, cementerio, okay? Kain na. Oh, extra rice. Extra rice talaga na ito.
Siyempre.
Labas mo na. Ito lang itang asira mo.
Ha?
Kakanya. Magpampa.
Hindi.
Pamukpam ko doon naman ako. Bago pa yung alag, di ba yung tornilyo? O kalwa na ako linawi kay. Makakay. Hoy, andun dalom. Ali, ito niya, magpamp yan. Binalik niya, pati niya makan magpamp. Kaya magpamp. Pero talaga niya magpamp.
Yung ano niya, hindi siya nakatouch.
Sabi ko, patag lang at pe, alag mo, kami na ko kayo. Di ba minsan spring larin na?
Mm.
Basta tandaan mo kita may kailagan. Pagdating niya pento niya ang mo kita. Sabi ko, di laga mo sementeryo. Anong nila ko ko? Siya naman spring na. Ano nga talaga?
Mm. Alta, may laglag ya.
Ayan.
Mm. May laglag ya eh. Eh.
<laughs> Wala nga talaga. Ay, balbalyo.
Mm, sira na.
Ay, process. Pag maragol niya.
Kumana ka.
Balo niya kaya? O, poter may isang kananta kami. Siya ako ikitse, ha? Mana naman tinulo nito?
Ano?
Process. Ay, balin sa kintanong na.
Kama ko niya.
Ha?
Kama.
Ay, bili natin, mapali. Mapali, bili, may bili, mapali.
Yung ganyan do.
Wala, hindi ako marunong.
Tama na yan. Mm.
Kopi kaya na.
Oh, sige na, sige na.
Tapos yan. Bili na.
Sige na, kami, kopi.
Mana yan na?
Mm.
Aro, kay bisa.
Eh, kaya may kita ito eh. O kanya talaga ita.
Mana ya?
Yeah.
Mamakbingin ko ito. Galing. Kain na. Sabi Sabihin ko pa, mama, wala kayo man lagi kaya kami pama. Hindi ko pa kapagtanto. Kalinis na kaya din eh, kulang eh. Parang wala lang pama, wala lang kape, wala lang ganun. Sorry. Ikata na mo. Sorry pong Sprite niya. Ikata, diyan diyan, kakao. Kaya Julia, Gatorade niya. Tapos siya. <laughs> Balik pa pin.
Ito dahil. Ito.
Ay, pang
Oo.
Toyo.
Wala. Suka.
Ah, nang, kakain suka.
Wala. Lasa pa. Let's go.
Doon sa pala.
Wala ko.
Hmm. Mga tumasang ka rin kasi tambay.
Siya ako tangas na doon.
Wala mo. Mapali na dapat ay naman kay anak.
Aha.
Dapat ang dinabo. Ha?
Marami po ya.
Kain po tayo. Y T yan, Y T. Sabihin niya, hello YouTube. Hi, YouTube. Hi, YouTube. Hello, YouTube. Kain po tayo.
Masok ko po.
Kainan sa undasan. <laughs> May ako eh. Sabi mo mga nanya katalik mga <laughs> broadcast ko. Kain po tayo. Kain muna kami. Kapatid, mga ka-viewers, mga YouTubers. Kain muna tayo. Po yung pagkain namin. Ako po coffee, dalawang egg, bangus, at siya ang kanyang paborito. Kain mo. Hello, YouTube. Sabi mo, hello, YouTube.
Hello.
Sabi mo yung YouTube.
Hi, YouTube.
YouTube. Say, hello, YouTube. Hi, YouTube. Okay. Yan po, ha. Alam nila na naka-YouTube. Alam nila.
Hindi ba Guinness?
Islam ya ako. Sino? Kaya kumanto doon. May toyo man sila.
Kung alam ko lang, alam mo siya kinuha ko na meron doon sa mesa.
Hindi nakita.
Meron.
Meron.
Kaso,
Sili nga kinuha ko.
Ayaw niya. Ayaw niya yung kalamansi.
Suka nga yung ano ko.
Langis.
ito yung mansi sa kamatis. Masarap.
Ano? Saka ito to. Andyan.
May wagang egg. Ay, hindi, bangus. Ay, bangus oh. Gusto niyo to, di ba? Ano ito?
Oh.
Lamburin ko lang ano. Away ulam. Balong nga ito yung ano. Ah, masanting king liver ah. Matan. Tawag dito. Tama na, ito lang, bari na. Kayang karinderya. Hanap ka siya karinderya. Bitaw, tata, kuwaratan lalangawan na. Kumana kung tawag yan, magkaya na siya kung masanting niya.
Ayun na, Captain America.
Sino? Saan? Sino?
Captain America daw.
Morning po. Natawag po ya? Ah, ma.
Tapos na po ang undas. Ako po yung nagliligpit na. Kaya ayan po. Oh. Nagliligpit na po ako. Nagliligpit na po tayo. Ah. Tinanggal-tanggal ko na po yung ibang mga gamit. Ayan. Naligpit ko na po yung iba na plastic ko na. Magkakasama. At yung mga paso na kailangan kong uwi. At mga lanterns. Yung mga lanterns. Ano pa na? Ayan po, maayos na. Tapos na po kami nagligpit. At November two, ngayon lang ako nakakita ng November two na wala na talaga nagpupunta. Bakit kaya nagkaganon? Nagbago na yung panahon. But anyway, ayan na po. Paalis na kami, anak ko. Ah. Bye. Diyan, dyan. Di dumating si Irene dyan, dyan. No? Ah, may importanteng nilakan si Irene. Na.
Tapon ko na yung tubig dito para presko yung ano nyo na. Para presko yung inyong Bermuda, okay? Tapon ko na. Hmm. Pero parang matagal ito. Okay, ito, ito. Hmm. Pero parang mas matagal ito. Tayo sa malaki. Na? Oh. Oh, yan. Diyan, dyan naman. Diyan. Oh, diligan ko itong yung ano mo. Kasi nainitan talaga. Bye-bye, Tom. Bye ka na, ha. Bye-bye. Bye, John John. Julia, Tatay, Yus, Johnny, bye-bye.